So ayan ang mga ka-explore, no. Uh, nandito ulit kami sa area. So patuloy kami sa paghahanap kay Mang Kiting. So si Pilimon, uh, hindi ko hindi pa kami nagkita. Uh, sigurado naghahanap din 'yon. So so yung kasama ko ngayon ay si uh, Smoke Creepy Ghost. Uh, dalawa muna kami ngayon. Kasi si Sarge, uh, talagang napakahirap kasi ng trabaho ni Sarge din, no? Uh, talagang ano yung katawan niya, pagod na pagod talaga sa ano, kaya pagpasensyahan niyo muna, kami muna dalawa ni uh, Smoke Creepy Ghost. So dito kami ulit sa area mga ka-explore. Uh, andun si Smoke. Handa ka na bro?
Oo bro.
Sana makita talaga natin si Mang Kiting.
Oo.
So tayo lang muna dalawa ngayon, pero
Paghandaan na. Handaan natin ngayon si Mang Kiting na sana makita natin.
oo. So delikado to bro kasi may mga tiyanak ba. So
Kaya nga bro, nagugulat ako nung bigla kayong ano, inatake ng tiyanak.
oh, pero ano, nadali naman namin. Kasi may may dala akong pangontra, yung asin.
Kaya nga. Oo.
Tinatablan talaga yung tiyanak sa asin bro. Tinatablan talaga. So wag na mag-alala yung mga viewers, talagang madadali natin kapag meron tiyanak.
Kaya,
So tara bro.
oo nga. Sige bro, tara bro.
Tara.
So ayun mga idol. Sana ay gabayan niyo kami, no? Bro,
Uy. Saan yun bro? Saan yun banda? Ano yun? Lah.
may biglang sumigaw bro.
Tiyanak yun ah.
Oo nga.
Tiyanak yun. Tiyanak pusa. Parang pusa bro.
Parang pusa.
Pusa, pu, pusa siguro yun.
Oo.
Ayun oh.
Ayun. Ayun.
Pusa talaga. Oh? No.
Hindi man siguro pusa bro. Hindi man yung pusa bro.
Ming, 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 ming. Ming. Ming, ming, ming.
My God.
Ming, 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 ming. Bro, mukhang hindi pusa bro.
Kaya nga.
Kasi yung pusa kapag tinatawag mo, lumalapit yan.
Lalapit eh. Lalapit yan.
Pero ngayon, Ming! Ming! Ming!
Ming, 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 ming.
Baka dito sa punuan ng ano, ang sunog bro.
Miming! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ming, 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 ming. Bro, mukhang hindi pusa to, bro.
Kaya nga.
Hindi lumalapit.
Huwag ka lang magkumpiyansa bro.
Tingnan nga natin mabuti. Ming, ming! Ming, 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 ming.
Huwag ka lang magkumpiyansa bro.
Ming, ming. Uy. Ming, ming. Nandyan? Ming, ming, ming.
Baka dito sa taas ng ano,
Tiyanak siguro, hindi talaga yun siguro pusa. Bro, tiyanak siguro talaga yun.
Huwag ka magkumpiyansa bro. Nakasagupa na tayo ng tiyanak dito na lugar. Wow.
Ming, ming. Ming, ming.
Kung may kung pusa, eh magpapakita na sana bro.
Tiyanak yan, bro.
Kung pusa, magpapakita na sana. Oh. Oh.
Bro, mukhang pinaglalaruan tayo, bro.
Hindi na yun pusa bro. Iyak ng bata na yun bro.
Pinaglalaruan tayo.
Iyak ng tiyanak.
Alerto ah.
Sige bro, sige bro.
Meow, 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 meow.
Oh.
Meow, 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 meow. Bro, pinaglalaruan tayo, bro. Alerto.
Ayan, ayan mga idol. Naglalaro kami bro. Naglalaro kami bro. Ngayon dalawa namin ni Doktor ngayon mga idol. Kaya nagpaparamdam na. Bro! Paano ka?
Bro, parang may tumulak sa akin, bro.
Ha? Napansin ko nga, parang may tumakbo doon, oh. Maliit. Parang pusa eh.
Buti na lang, di ako na.
Pag-ingat ka dyan, bro.
Dandahan na. Dito tayo, bro.
Mm. Uy! Ano yun?
Hinila sa akin sa taas, bro.
Uy! Tikamay.
Ano ba yun?
May tumulak?
Oo. Grabe. Parang pinigilan ako ng ano ah. Hinila yung bago sa likod.
Uy! Bro, di kaya yung tiyanak yung gumawa nun? Pero sobrang lakas naman yata siguro niya kung kaya niyang humila.
Pagka ano ko dito oh. Pagtalon ko dito.
Uy!
Ginanon yung bago sa likod. Pinigilan.
Sige bro, baka baka inano lang tayo niyan bro. Alerto ah. Dito, dito tayo.
Saan ka, bro?
Dito, dito tayo.
Ah, dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa ano, lugar.
Bro. Bro.
Ayos ka lang.
Okay lang bro.
Ingat ha.
Okay lang bro.
Okay, paakyat tayo.
Ha?
Paakyat tayo.
Sige bro. Ngayon guys, nandito na kami sa ano. Akyat na kami. Akyat kami sa bundok. Nakatawid na kami sa ilog. Sagradong ilog. Grabe yung sagradong ilog. Ingat bro, ingat bro.
Ah!
Ingat, ingat.
Ah! Ano ba yun?
Ha?
Parang may dumaan na pusa, bro.
Ha?
Parang may dumaan na pusa.
Hindi ko napansin dito bro. Padyan lang.
Sakit ng ano ko.
Ayan guys, no.
Ah!
Ayan guys, no. Dito pa lang kami sa ano, nakatawid pa lang kami sa, kakatawid pa lang namin sa ilog. Grabe nang nagdaanan na namin dito.
Mukhang pinaghandaan tayo, bro.
Kaya nga bro. Kaya, grabe na nangyari sa amin. Kanina, hindi pa ako tumawid sa ilog. Kanila yung likuran ko. Tapos na ni Dukyo, no? Ngayon, patawid natin. Eh, sana gabayan tayo, no? Ilayo tayo sa mga kapahamakan ngayong, ngayong gabi.
Ingat ha, ingat ha. May mga pusa sa paligid, bro.
Bro. Bro.
Biglang, biglang, ano? Yung mabilis ba?
Yung puno ito. Ang hinarang sa ito.
Ingat ka bro, maraming kawayan bro, baka masugatan ka.
Sige, sige bro.
Huy.
Sino yun bro? Sino yun?
Hmm. Saan yun?
Oh. Sino yun bro?
Si Ragnor yata yun bro, nagsasalita.
Ha?
Si Ragnor nagsasalita.
Si Ragnor?
Wala, manda daw.
Dali ang kain.
Uy.
Ato ang biktima.
Kakainin daw yung biktima bro.
Ha? Bro, nasaan yung nagsasalita? Bro!
Saan yung biktima? May biktima daw. Kinakain daw nila.
Ha?
Kakainin daw yung biktima.
Saan banda yun nagsasalita bro?
Hindi ko alam bro.
Ayaw niyo. Iluga ang mga sagot.
Bro, alam na nila bro. Nandito tayo bro.
Kumanda kayo. Kaya pala eh kanina eh. Parang may nangyari sa likod ko.
Delikado to.
Kuhain ang mga itlog.
Uy, bro, itlog daw bro. Uy.
Ingat ka bro!
Itlog daw bro. Bro, yung itlog mo bro.
Sino yan? Magpapakita ka sa amin.
Saan ka? Saan ka?
Hmm.
Uy.
Ano?
Uy. Bro, nandun bro.
Ang laki. Ang laki na pusa bro.
Pusa yun.
Oh! Ang laki na pusa.
Uy.
Ang laki na pusa bro. Kulay itim.
Kulay itim. Bro, ingat ka dyan bro.
Sige bro, sige bro. Ito niyo mga idol.
Mm. Fuck.
Bro, ingat ka dyan bro, ingat ka dyan bro.
Meron na naman doon silang bibiktimahin. Bro, yung itlog daw bro.
Oh, ingat ka dyan bro.
Kaya ingatan mo yung itlog mo, baka kukunin.
Sige. Sige, lapit.
Hmm.
Sige, lapit, lapit. Hindi ka makakalapit sa amin, oh. Sige. Pakita mo yung galing mo.
Pakita ka, Ragnor. Hmm.
Sige, lapit.
Wala yung tiyanak.
Ano, nasaan ka ngayon? Ano, nasaan ka ngayon? Yan.
Napansin ka bro?
Huminto na bro. Wala na. Oh. Oh. Yan na naman.
Ayaw mo padool. Para di mo maigo.
Uy, saan ka?
Ay, kumpiyansa bro. Ay, kumpiyansa bro. Ay, kumpiyansa. Ay, kumpiyansa na bro. Sige.
Uy!
Ano yun bro?
Bro, nandito sa paligid bro.
Ha?
Nandito sa paligid.
Huwag kang magkumpiyansa dyan. Bigla lang niya lumitaw.
Bro.
Bigla lang niya magpakita.
Bro, may mga dugo dito bro.
Ha?
May mga dugo. To.
Baka may, may ano na to bro na nabiktima.
Halika, halika. May mga dugo dito.
Ha?
May dugo.
Saan?
Ito, tingnan mo.
Wala, uno.
Hmm?
Oh?
Yan o.
Grabe yung patak ng dugo, oh. Grabe, oh. Wow.
Lah.
Oh, ito pa bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi ng biktima bro. Yan o.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Andito lang yan sa palibot bro.
Oh.
Andito lang yan pa sa paligid.
Ayan mga idol.
Wow. Oh.
Uy, la.
Handa mo asin mo bro.
Bro, nandyan bro.
Handa mo yung asin mo.
Nandyan ka lang pala ha.
Handa mo yung asin mo. Ito. Ito yung asin ko mga idol. Oh. Paminta. Sige, sige, lapit.
Mm! Mm!
Yan, lapit. Sige.
Mm! Oh. Hoy.
Mm.
Eh, lapit, magsilapitan kayo. Tingnan natin. Kalapit ba kayo ngayon? Oh. Mm. Sige, mm. Sige.
Pasukin natin.
Sige, ngayon. May dala-dala kami ng asin. Kakakala nyo ha. Bro, huwag mong ubusin asin mo bro ha. Bro, huwag, huwag, huwag ka magkumpiyansa dyan. Baka bigla lang yung susulpot yan.
Dito nagtatago eh.
Sige, sige. Lahat ng tapat ng dugo mga idol. May ano, may may biktima na raw sila dito.
Eh. Eh, ipakita ka. Eh.
May biktima na raw sila dito. Kanina.
Dito yung boses niya eh.
Kaninang hapon. Yung ano, pagka nag-agaw yung ano, dilim at saka liwanag, pag madilim na, yan, silabasan na sila dito. Kawawa yung ano, nag-harvest ng lansones. Baka yun ang tinapay nila.
Uy, lala! Bro! May tumakbo dun bro, tara!
Oh,
Lo, si Ragnar yata yun!